Oh, ayun ang bumbero. Ah, diyan sa building, no? Ay, ano? Oo nga, sa may ano,
Oy, may sunog! Umagang umaga eh.
Perpetual, no?
Ah, perpetual sa harapan.
Perpetual yan, no?
Ayun oh.
Oo, sa harap. Ay, hindi, dito lampas ng Perpetual.
Ay, sunog oh.
Nakabukas ba yung ano mo?
Oo.
Ah?
Hmm.
<laughs> Oo nga, Perpetual.
Ah, bangko.
Ay, bangko.
Ano? Watson, ah, sa Watson? Watson yan oh.
Oo.
Sunog sa Watson. Biñan.
Naiiwan niya, ano?
Oh.
Ubos ang gamit sa Watson.
Ah, ang dami pa namang ano dyan.
Mga pampaganda.
Oo.